Kasama si Tito. Sana marami maulit mga, mga ano, mga ano, samaral. Hmm. Ninimbog. Ninimbog kami mga idol. Nag-iisang ang ilaw tayo dito mga idol. No? Hmm. Tapos ng lambat. Try natin baka marami. Dito nga pala yung kasama natin ngayon. Ayos no. Ganda ng dagat. Sarap. Pandaw tayo ng baklad mga idol.
Ito ako dami ito yun.
Saan?
Ano? Yun.
Oh, kalabas yan eh.
Hindi yan. <laughs> Ano kalabas niya?
Ang dami sa maral oh.
Yan.
Dami.
Ano kalabas niya? Huli.
Ang laki ka mo. Ayun oh.
Yun, yun.
Hmm.
Pagsik pa rin. Dilim na eh.
Grabe, meron agad mga idol.
Hindi pa daw yun.
<laughs> Ayun oh, dulo.
Tabi.
Dami. Uy, kalipad pala yan.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Ang dami.
Nasa akin.
Ang kalaki man yan. Yun ba yun?
Uh, mangga.
Dami nga. Ay, idol.
Na.
Ayun.
Hmm.
Ayun. Kalalaki. <laughs> Grabe nga ito ang samaral dito ah.
Yan lang. Tago lang siya.
Dami pa yan dito. May dyan oh.
Yun, yun, yun.
Ayun oh.
Hmm?
Dito. Paral yan oh. Uy. <laughs> Talon pa.
Tago lang.
<laughs> Mahirap tumiwan naman yan.
Oh, dami.
Ayun oh.
Dami. Yun, yun, yun.
So.
Papunta pang labas.
<laughs> Sayang yan. Kalaki pa naman.
Ano? Ano yung iba? Tago lang yun dyan. Tago lang.
Yun. Huli. Laki. Grabe kalalaki oh. Fresh na fresh. <laughs> Kaya guys, pandaw tayo ng baklad ni Tito Junior, no. Dami mga ano, dami pa lang sa maral dito. Dami sa maral, no.
Tago ba?
Hmm, kaso-kaso po.
Tago rin siya.
Sayang pag hindi nahuli, no?
Pasok na siguro yan. Uy, ito pa ako. Tago lang.
Ayun, oh.
Tago lang siya. Ayan, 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 ayan.
Yun. Maral na naman, oh. Dami ba? Nasa loob yan ng mga idol.
Loob, loob, loob.
Ay, mga idol, oh. Yun, dami sa maral.
Oh.
<laughs> Languya.
Oh.
Ay, laki. Ano? Huli agad. Yun. Kalalaki.
Dami sa gilid. Yo.
Ayun, oh.
Yan.
Grabe ba?
Uh.
Dami.
Oh.
Yan pa lang, tiba na agad eh, no? Mas maral dito sa ano. Tubaon. Ano? Nakita niyo naman yan mga idol, oh. Oh. Ayun, oh. Sunod-sunod, oh.
Karabunggo. Uh. Karabunggo.
Grabe ba? Oh.
Baka mga baka.
Lalaki.
<laughs> Hmm.
Gabunggo-bunggo pa eh, no?
Ano pa? Ano ba?
Ayun, oh.
Muro.
Hmm.
Hmm.
Maral na naman. Puros maral ng ano, no?
Hmm.
Patambor.
Purmaran. Yun. Wala.
Yun, oh. Huli na naman. Yun po, pa mo.
Ano ba dyan? Salud ko.
Masalog nga yun, isang bilog.
Hmm. Hmm. Wah, hindi ko na yun. Yan, salud ko.
Salog.
Eh, tabi.
Ayun, oh. Isang dalawa.
Eh, ay. Rurong din mo ganun. Uh, uh. Ano, sabit niya. Gago. Basa rin ko. Basa.
Wala yan.
<laughs>
Sanay na to.
Sana yun? Ito nagsiksik. Yung kunin.
Ayan po.
Dami sa mga.
Kakuhan.
Sarap yan.
Hmm.
Gawin. Karatungan yan guys, oh. Tawag ng karatungan.
Uh,
Hmm. Puno na guys ang ano yung lagyanan.
tambor. Ito sa loob. Siksik.
Siksik pa.
Ang galaw.
Yun, huli na.
Hmm.
Pumasok yung tambor.
Siksik, siksik. Ginagawa.
Ano, tambor no? Kaiga din.
Na.
Dami na guys, oh. Yun.
Tama.
Yun. Ito na yan. Ayun, oh, tambor yan, oh.
Ayun. Buti. Hmm. Hmm.
Daming samaral mga idol. Tiba-tiba na naman dito na to. Ano? Grabe kadami, saglit lang.
Sumaklad lang, dalawa to.
Ang dalawa tiba eh, no?
Wala.
Ano naman mga idol, oh. Daming ipon pala dito. Sipaw lang, pshk, ganun lang yan. Puro malalaki pala guys ang mga ipon dito ang kinukuha. Tayo guys, bakawan yan. Ang daming samaral, no? Dito puro tambor, oh. Ay ano, samaral, oh. Saglit lang, isang baklad lang, oh. May dito yan. <laughs> Ami. <laughs> Atot na. Ay, mangilaw na naman tayo. Ang dami samaral, oh. Ano? Isang tank baklad lang yun mga idol. Ang dami na to, oh. Sarap nito guys, oh. Dito lang yan. Ito tayo. Dami pala lato dito eh. Dami na natin. Okay. Sipa. <laughs> Hindi malata, no?
Yeah.
Kaya pala hindi makuha, hindi nalata eh.
Ang lato guys. Ayan. Tayo ng lato mga idol. Buksan natin mga idol. Ang laki ng hipon. Hmm, laki. Ang daming tayong mga idol. Yun. Hmm, laki ng tayong. Hmm. Nakain din yan tayong eh. Ang dami. Dilim lang eh. Dami guys. Dami tayong. Dami. Hindi lang napansin eh. Hmm. Dami guys eh. Samaral. Laki pa naman. Okay na tayo mga idol. Oh, dami din ano. Huli. Hipon tsaka ano. Samaral. Tsaka ito pala oh, lato-lato. <laughs> Dami lato-lato guys. No? Kaya tayo. Lato-lato. Mga idol, lato-lato. Putok-putok baga Tagalog. Yeah. Sarap na ito papakin. Papak tayo mga idol. Tayong karatungan.
Ang sa mga aral oh. Yung masarap kartungan. Yung kartungan.
Isda yan.
Sabaw na lang yan.
Yo.
Yun.
Diba? Hmm? Ha?
Yelo nyo lang iba na yan.
Yan, ganyan ka naman.
Kalawan ang pinakamarami.
Kita.
Karton dyan.
Sunog na guys oh.
Tunog-tunog.
Inihaw na sila. Eh, pang
Kami guys oh.
Sunog na ulam.